Agosto na, kaya matik, buwan ng wika na. At sa usapin ng wika, hindi magpapatalo dyan ang ating bansa dahil meron lang naman tayong isang daan at tatlumpung wika na sumasalamin sa ating kultura at tradisyon na marka ng ating identidad at buong lahi. At hindi rin maikakaila na magpahanggang ngayon ay lumalawak at nagkakaroon ng mga bagong nauusong salita na siyang malaki ang kontribusyon sa pagpapayaman ng ating sariling wika. For real! Kaya naman, Lika, subukan nating tanungin kung alam ba nila ang mga salitang moderno. Moderno na ating narinig at ginagamit ngayon.
Um, my name is Rene June Mendez Junior I'm seventeen.
Mad po, Mad. Ah, twenty-two.
Catalina, fifty-six.
Ano po, Jimuel A. Cienfuego, thirteen.
I'm Jamil K. Tamondo and I'm thirteen din.
Hello, I'm Marlon. Uh, I'm thirty-one years old.
Uh, Abdullah, forty-one.
The word I got is marites. Sa pagkakaintindi ko po, um, ito yung mga gossipers, mga nagchismis sa mga kapitbahay.
Paldo. Tingin ko ito yung ano, ah, para sa akin yung paldo, ah, it's either yung ano, pag sa trabaho, sa trabaho, palagi kang O T, then ayan, marami kang ano, marami kang sahod, paldo ka.
Charot. Malandi.
For me, meaning ng nor ay no. Parang ayaw mo sa mga bagay like that.
Dog show. Parang nagbabody shaming ata yun, di ba? Parang inaasar mo isang tao na bagay or any else.
Word is F R. From, from Russia.
Brain rot? Tama? Brain rot? Brain rot. Hindi, hindi ko alam meaning na ito. <laughs> Parang bago sa akin word na to. <laughs>
Yan ang mga makabagong salita sa ating modernong wika. Isa sa mga wikang buhay.
Ha?
May
wika
bang
patay?
Ayon sa Komisyon sa Wikang Filipino, nasa apatnapung wika ang nanganganib ng mawala, habang anim na wika na rin ang na-extinct na o wala na. Base sa ilang criteria ng UNESCO, kailangang isaalang-alang ang bilang ng taong may alam at nagsasalita ng wika, ang pagpapasa nito, ang paggamit sa iba-ibang konteksto at pagkakaroon ng mga dokumento at material na gamit o nabanggit sa teksto ang lengguwahe. Kaya kung ang wika ay wala sa lahat ng ito, manganganib na itong maglaho ng tuluyan. Ang tanong ngayon, may pag-asa pa ba ang mga wika nating nanganganib na ring mawala?
Ang sabi ng K W F, meron. Dahil ang komisyon ay nagsasagawa na rin ng mga programa na magbibigay daan sa pagpapanatili ng ating sariling katutubong wika. Kaya tunay lang na mahaba-haba pa ang proseso para lamang mapreserba natin ang ating wika. Pwede nating alamin o kaya naman suportahan ang pagpapaunlad sa ating wika para hindi tayo tuluyang mawalan ng sinasalita. Kaya ngayong buwan ng wika, AlamNaDis. Ang wika ay buhay. Kaya ang wika, dapat buhay.